Namahagi ng libo-libong fingerlings ang pamahalaan sa mga dating rebelde at taga-suporta ng Communist Terrorist Group sa Nueva Ecija para magamit sa kanilang pangkabuhayan tungo sa ganap na pagbabagong buhay. Tinatayang 16,000 fingerlings ng hito at karpa ang tinanggap ng People's Organization na samahan ng nagkakaisang mamamayan ng Barangay Malinaw Association at Barangay Tagumpay People's Association sa Barangay Bantug, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Naipagkaloob ang tulong pangkabuhayan sa mga nabanggit na People's Organization sa tulong ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, National Freshwater Technology Center o BFAR-NFTC at 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army na nakabase sa Aurora at Nueva Ecija. Nagpapasalamat ang kapwa Pangulo ng mga People's Organization na sina Roderick Tribianis at Yolanda Baldos sa programa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict dahil malaking tulong anila sa kanilang pangkabuhayan ang mga tinanggap na mga ayuda.
Nagpapasalamat po kami sa ating mga kasandaluhan dahil po sa kanila nagkaroon po kami ng livelihood na similya ng isda na galing po sa BFAR. Maraming salamat po.
Ako po ay nagpapasalamat sa BFAR at sa mga kasundaluhan para po kami ay makapagpanimula ng aming livelihood.
Pinuri din ni BFAR-NFTC Center Chief Maria Judesel Danting ang malaking ambag ng 91st Infantry Battalion sa tagumpay ng programa na matulungan ang mga People's Organization sa Nueva Ecija na maging produktibo at magkaroon ng maunlad na pamumuhay.
So ngayon pong umaga na ito ay nagkaloob po tayo ng fingerlings, ng hito at tilapia dito po sa mga kasamahan natin from the 91st Infantry Battalion upang ipamahagi naman po sa mga kasama natin, sa mga kapatid po natin na member po o yung kaugnay po sa programa na in-establish po ng L and ELCAC. So, yun po ay tutulungan sila upang magkaroon po sila ng livelihood project at turuan po sila kung paano po magpalaki ng mga isda at maging source po ng kanilang pagkakakitaan sa kanilang mga lugar.
Ayon kay 91st Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Julito B. Recto Jr., nakahanda ang kanilang unit na tumulong sa mga People's Organization sa kanilang nasasakupan na maiangat ang kanilang pamumuhay at magkaroon ng seguridad sa pagkain at pinansyal na aspeto. Mula dito sa Aurora, Catherine Butlay, ang inyong kaugnay.